Na naman, may malupit na naman po tayong balitang ihahatid. Alam niyo po kung meron mang uh, isang bagay na sobrang sobrang nalaman natin sa hearing na ginawa sa Senado ay ito pong confession ng uh, colonel na ito. Naku po, grabe ho. Alam niyo, tila iniiwasan to ng mainstream media. Pansinin niyo ho, ha? Pansinin niyo kasi puro ang balita tungkol sa pag-amin ni Pangulong Duterte na merong death squad. Alam mo yon kung ano-anong uh, uh, binabalita, pero ito mukhang kina ano talagang alam niyo yon, iniiwasang ibalita. Eh dito mga kababayan, buking na buking po itong mga walang yang congressman na ito. Panoorin po natin ho itong uh, ano na ito, itong uh, confession ng isang colonel. Ang lupit ho nito mga kababayan, pakingge ha, pakingge. O panoorin natin, pasok, pasok. O.
Yes, Your Honor. Uh, uh, Mister Chair, uh, Your Honors, uh, sa ating lahat, magandang hapon.
Hmm.
Uh, allow me to read my uh, opening statement. <clears throat> Matapos ang House Quadcom hearing na umabot ng fourteen hours,
Mm. Mm.
dumating ako sa bahay ng madaling araw ng October twenty-three,
Mm.
kasagsagan ng Bagyong Kristine. Hinihintay ako ng aking pamilya at nag-aalala at di nakatulog hanggang safety akong makauwi. Dala-dala ko ang masamang karanasan
Eh.
at hinanakit sa pangyayari, pero di ko agad nasabi sa aking asawa. Hanggang lumipas ang ilang araw, napansin niyang matamlay at di ako mapakali. Di ako, di ko matiis na di ko, sas, di ko sabihin sa kanya, kahit alam kong apektado siya at may nervyos pag ang pag-usapan ay tungkol sa trabaho ko. With great courage, I uh, confided everything to her. Kahit ito ay uh, malaking problema, and it will affect us and it will change on our
Yan, alam mo mga kababayan, dito pala makikita mo na yung value, values nitong tao na to eh. 'Di ba? Umuwi sa bahay, sa asawa sinabi. <laughs> Hindi, kasi marami ho sa atin, no, mga ulul, lalo na yung mga, hindi naman ho lahat ha, ibang pulis lang. O kaya yung mga ibang politiko. Pag may problema sa trabaho, Hindi uuwi sa asawa, di ba? Sa kabit uuwi at dun sasabihin ng problema. Dun magpapalambing. Animal eh, di ba? Dito, sabi nga niya, eh, nung pag-uwi niya, talagang sa asawa niya sinabi. Palakpakan natin si Mama Pulis. Diyan pa lang, ah, may values tong mama na to.
Normal and simple life. My career for almost thirty years of service, our personal and family safety and security, and maybe I will be condemned or be ostracized. My wife hugged me and started to cry and asked me why.
Alam mo, naiiyak din ako. Promise, nung pinakikinggan ko ito. Grabe ho eh, kasi after this, yari ho siya. Sigurado ako, yari ho siya dun sa kanyang boss. Eh, yung boss pa naman niya, naku, bata pa naman ni, <laughs> ni Tambi ang boss nito.
I told her, patagal na tayong <coughs> nagsusumikap and we have to be strong and survive together. Mao na ni ang panahon nga magpakabana ta means makialam, makialam. Lisod maging witness rata o maging innocent bystander. Maangol gyapon ta o maging casualty tayo. Gipasabot nako sa iya ha. I have to explain to her. Kailangan naay mo barog sa kamatuoran. There must be someone to rise up to the occasion.
Ngayon pa lang, sir, saludo na po ako sa inyo. Iba po kayo, sir, maniwala. Kayo ang dapat na susunod na P N P chief. Grabe ho kayo. Yung pagiging martir ninyo, kakaiba. As in, kayo ang tunay na bayani. Kayo ang talagang masasabi nating bayani.
I told her that, that I have <clears throat> the moral obligation and a call of duty to uphold as police officer. In the eyes of God and in the soul of man, I have to say this, even God was betrayed three times.
Grabe. Hallelujah.
But this time, I have to say this. I don't want to betray our beloved country, our fellow Filipinos, and to God Almighty. I don't want to discredit the men and women of the Philippine National Police, the institution where I belong. I don't want to destroy my beloved alma mater, the Philippine National Police Academy.
who molded me with moral values to speak for the truth that I owe, and it's time to give it back the honor and respect. Your Honor, allow me to read my affidavit.
Go ahead. Sige.
David, uh, oh, sige, so also submit a copy to us.
Yes, Your Honor.
Ah. Sige, sige.
Yes, Your Honor.
Mahaba po yan? Ilang pages po yan?
Ah, saglit lang, ho, Your Honor.
Huwag mo nang pigilan.
Ah, sige, go ahead.
Ito naman si Koko Pimentel eh.
Allow me to read, Your Honors, my affidavit.
Yes, sir.
I, Police Colonel Hector U. Grijaldo, third level officer, presently assigned at Personnel Holding Administrative Unit, Camp Crame, Quezon City, after duly sworn to, under oath and in accordance with law, do hereby depose and states that that I have been dedicated to public service for almost thirty years, and since I took my oath as cadet on June first, nineteen ninety-five.
Mm.
On October sixteenth, twenty twenty-four, I was again invited as a resource person in the ninth Joint Public Hearing of Committees on Dangerous Drug, Public Order, Safety and Human Rights, and Public Accounts of the House of Representatives scheduled on October twenty-second, twenty twenty-four at nine thirty A M. I, together with other invited P N P personnel, attended said joint hearing in the House of Representatives.
Nako, yan na po. Patay tayo dyan.
After I answered questions related to i- extrajudicial killings and the reward system, I was approached by a security personnel while I was seated in one of the witness, uh, one of the witnesses during the hearing.
Mm. Mm.
The said person told me that I was summoned by Congressman Dan Fernandez.
Pinatawag ni Dan Fernandez, Kong. Tapos sasabihin ninyo, wala kayong script, Kong. Pinatawag mo daw to, Kong. Nakuyari ka. Ha?
I went out of the room with the security personnel.
Mm. Okay?
When we were outside, he told me to go to the left corridor and proceed straight to the end room.
Mm.
While walking, I saw a witness. I saw other witnesses who were standing in the corridor, including my classmate, Major Fortaleza and Captain Anoba, who was wearing a P N P uniform, and the latter acknowledged me by saluting. When I entered the room, I saw two lawyers of Police Colonel Garma standing inside the room. One of the lawyers approached me and then asked me what we are going to talk about. I said I do not know. After a while, Cong Dan Fernandez entered the room and he asked me to sit beside him on his right side. And then Cong Abante entered the room, sat far end of the chair on the right.
Nako, ayan na. Mm. Mm. Nako po, patay tayo dyan.
One of the lawyers of Police Garma stood near at my back.
Mm.
Cong Dan Fernandez put the paper he was holding on the table and told me, "Ito ang sasabihin mong statement na ito," while pointing on the paragraph on the paper. "Ito ang supplemental affidavit ni Colonel Garma.
Kita nyo, doon sa papel daw, may paragraph doon na kung ano yung sasabihin niya. Ah, anong importante ho dito? So, doon sa papel na yun, siguro madaming paragraph doon. Ito yung part niya. Nagigets nyo? So, walang yang yan. Meron talagang script. Pambihira kayo. Ay, nako. Ibig sabihin, sino pa kaya yung mga pinatawag doon at pinabasa nung ito ang script mo, ito script mo, ito sa'yo. Di ba? Pambihira ka talaga, oh, Dan Fernandez, oh. Oh. Grabe, no?
Sabihin mo, alam mo ang reward system.
Hmm.
I-confirm mo lang."
Iko-confirm niya lang. Yun lang isasabihin niya. Alam mo kung ibang pulis to, ay, ko-confirm ko lang. Oo, oo lang naman ako pag tinanong ako. Yes, sir! Ganun kaagad eh, di ba? Oh. Yes!
Cong Dan told me to read the said affidavit.
Hmm. Okay?
However, I asked the copy of affidavit he was showing to me to read it.
Hmm. Hmm.
He did not give it to me.
Hmm.
The lawyer of
Ayaw ibigay kasi gusto on the spot na, baka magkaroon siya ng kopya. May pakalat. Naku po, talaga nga naman, Kong Dan. Ay nako.
Ikaw talaga.
Ikaw talaga, Kong Dan.
Police Colonel Garma said, "Ikaw lang ang pwedeng magsabi niyan," sabi ni Colonel Garma.
Hmm.
I was puzzled and I asked myself, why
So dito, kita mo, kasama si Colonel Garma, yung babae. Kasama po siya doon sa nagsasabing, hindi, si ano lang kayang magsabi niyan. Si ito, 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 ito. Nagturo siya kung sino ngayon yung magsasabi ng kasinungalingan. Di ba? Tinuro ni Garma. So ibig sabihin po, parte ho si Garma dyan sa circus na nangyayari sa Quadcom. Ay, well, sino pang maniniwala sa inyo mga animal kayo dyan?
Di ba? Eto na. May tumayo na at nanindigan. Sabi niya nga, eto, etong pagtayo niya ito, hindi ko ito kasinungalingan. Alam niyo kung bakit to? Mapapahamak ho siya sa boss niya. Sigurado ko bukas na bukas din. O ngayon, kinabukasan ng hearing, eh sigurado kung yari ito dun sa boss niya. Sigurado kung sibak ito or di kaya. Tingnan nyo ha, maglalabasan ng kaso nito. Sasabihin, kasi alam mo mga pulis, normal na sa kanila yung nadidemanda dahil nga, meron nga akong kilalang pulis eh, nademanda dahil dyan sa investigasyon na, na nagaganap dyan eh, dahil sa uh, kung ano-anong sinasabi na wala naman silang kinalaman. Talagang na, na politika lang ho sila. Paano pa itong tao na ito? Naku po, maniwala ko kayo sa akin. Kaya imposibleng nagsisinungaling siya dito. It is far for, uh, for impossibility. <laughs> Pa-English-English ka pang animal ka. <laughs> Totoo naman eh. Kasi grabe ho, hindi ho biro ito. Ang nakataya ho dito, buhay niya at yung kanyang karir. At syempre pag yung karir niya, ang nakataya dyan, pagkain ng kanyang pamilya. Yan ang niriris ng mama na to.
Me. I respectfully told him that I cannot confirm they are saying as I have not read the affidavit. We went silent for a while. And then Cong Dan
Grabe, pumalag siya. Sabi niya, hindi ko ito ko-confirm. Kaya tumahimik sila. Ito, ito, hirit ni Kong Dan ha. Tingnan mo, pambira ka Kong Dan. No? Allegedly ha, pero <laughs> kadiri ka, Brad. Sorry ha. Uh, na-interview pa man din kita dati, pero ganito pala prinsipyo ng buhay mo.
Fernandez said while holding the affidavit, "Saan ka pwede?" Dito, noong nineteen ninety-nine, about D D S, alam mo to, pulis ka na sa Davao nito. I politely told him that I was not still with the P N P because I was working with the Bureau of Jail Management and Penology in nineteen ninety-nine that time.
Nako, naging ano pa pala ito? Uh, sa uh, ano to, B J M P pa. So ibig sabihin, alam niya yung estado ng nakukulong. Nako po, iba ka talaga sir. Hanga ako sa iyo, hindi ka takot makulong kahit alam mo na ang estado ng mga nakukulong. 'Di ba? Sabi niya dito, ah, hindi pa ako pulis niyan eh. Ano nga aminin ko dyan sa D D S na yan? So pinapaamin sa kanya na may D D S. <laughs> Umbira kayo. O, kaya na lang nagagalit si Pangulong Duterte sa inyo eh. Kami nga ho yung D D S. Ano ba? Diehard Duterte supporter. Ba't ba kayo naghahanap pa ng ibang D D S? Kami na ho yun. Kami, oh, sino ba dito D D S? Ilagay nyo dyan. Ako, D D S din ako eh. Oh. Hindi, alam mo, Ito, walang biro ito ah. Nung pinapanood ko yung hearing, sabi ko, I am so proud that I am a D D S. I am so proud I am a D D S. Kasi we have a strong leader na may bay... Hmm? Sasabihin ko sana, bayag eh, pero <laughs> hindi totoo eh. Grabe ho ang bay... Naku, naku, talaga ni Pangulong Duterte, grabe ho. As in, o sige na, ako na, ako na, ako na may kasalanan sa lahat. Huwag niyo nang idamay ito mga pulis, pauwiin niyo na ito. Ako na may kasalanan. Diba? Inamin niya na kahit di niya kasalanan eh. Kahit walang D D S, pinaglaruan niya na si Hontiveros para lang sabihin na ako na sisihin niyo, ako na sampahan niyo ng kaso. Huwag na ho itong uh, mga pulis dito. Kaya nga ito, pinipilit na paaminin na may D D S o yung tinatawag na Davao Death Squad. Yan ho ang kanilang script eh. May pinapatay si Duterte, may inutos na ipapatay si Duterte, may reward money at merong D D S yung Davao Death Squad. Eh ito, sinasabi na niya, pinipilit siya.
After some time, Cong Abante asked me how many years those years do still I have with the P N P.
Mm. Ayan na.
I answered, I still have four years before my retirement. Then he made a remark, "Pwede ka pang maging general." I humbly responded to him, "Masaya na ako sa ranggo ko, sir."
Ker, ano ha? Uh, Bishop Bayani, Congressman Bishop. Bishop ka pa man din. Una, kasalanan mo dito, ha? Ayon sa kwento nitong uh, mamang pulis na ito, sabi niya, eh naandun ka lang habang nangyayari itong uh, tinatawag nga ni Pangulong Duterte uh, perjury, di ba? Habang nangyayari itong katarantaduhan na ito, naandun ka, you are witnessing it. And you do not only agreed sa mga nangyayari, pero kayo po mismo ay nagkukumbinsi dito na sundin yung script. At by saying, ha? At by saying, uy, pwede ka pang maging general. May four years ka pa, pwede ka pang maging uh, chief. Pwede ka pang maging uh, uh, mataas na ano. Hindi ko alam kung uh, general ba ang R D. Oo, parang ganun. Di ba? Mga regional director. Pwede ka pa talagang maging general. Ah. Yan no, ang uh, grabe, dinaig mo pa yung demonyo ha. Hindi, <laughs> sorry ah, pero alala niyo yung demonyo? Di ba yung demonyo bumubulong-bulong yun eh. Oh, shh, uy.
Masarap yung pagkain na yan. Kaya hindi mo yung apple na yan.
Hindi pala apple yun, di bang prutas yun?
Ay, kaya hindi mo to.
Dinaig mo pa yung uh, demonyo din na nagtetempt kay Jesus na sinabi niyang ano ah.
O, dumayon ka dyan. Magiging sa'yo ang mundo na to. Liligtas ka ng Panginoon.
Alam mo, Bishop, confessed. Hindi, totoo. How, how, how come naging pastor ka? Ganyan ang ano mo, ang... Uh, hindi ba kayo nahihiya? I rebuke you as a brother in, in Christ. Hindi ba kayo nahihiya? Ay ano, sinasabi na ho ng isang pulis, oh, kinumbinsi nyo pa siya na uh, sumakay sa script ninyo at pwede pa siyang maging general. You are being part of these lies. How dare you? Nak- <laughs> Tuloy, tuloy, tuloy. Okay na eh.
Pagkatapos nito, sir, uuwi na lang ako.
Yun.
At magtatanim na lang ako ng kamote sa amin.
Grabe, ang lupit mo, sir. Sino sa atin ang kaya yung ganito? Alam mo, sir, hanga ako sa'yo. Hanga talaga ako sa inyo. Ibang level lang ano nyo, ang pagiging honest ninyo sa buhay. Alam mo yung mga katulad mo ang pag-asa ng bayan na to. Yung mga katulad mo ang dapat maging general. V P Sara Duterte, kung kayo ang susunod na pangulo, kung kayo magiging susunod na pangulo, ilagay niyo ho ito sa posisyon. Hindi ho sa, dahil sa bayad utang, pero this is the kind of generals or this is the kind of police na we need in our country. Honest to goodness. Eh, alam mo yun, the temptation is so hard. Diba? It's not easy. Tumanggi ka, maala- mamalagay sa alanganin ang pamilya mo, yung pagkain ng pamilya mo, malagay sa alanganin yung iyong uh, career. Hindi ho madali yan. Alam mo kung bakit? Pag ikaw na-suspend, pag ikaw natanggal, lahat ng pensyon mo tanggal. Yung pinaghirapan mo ng ilang taon, mawawala. Alam ko ho yan. Alam mo kung bakit? Marami nga po akong kilalang pulis. Yan po ang hinahabol nila. Yung malinis na record at mag, madis, mag-retire ng maganda para may pensyon sila na habang buhay na silang sumasahod through that pension. Yan po ang habol ng mga pulis eh. Di ba ho? Maging matuwid lang para dire-diretso yung kanilang pensyon. Pero pag ikaw na-suspend at natanggal sa serbisyo, kung ano man ang iyong uh, uh, pinagdaanan, eh siguradong wala kang ikabubuhay. Ang mangyayari sa iyo, magiging uh, personal bodyguard ka lang ng mga mga ano dyan, ng mga politiko. 'Di ba? Nakakalungkot pero that's the reality. Ganyan ang mga nangyayari doon sa mga nagre-retire at mga nadidismiss na pulis eh. Nagiging, uh, sorry, hindi nare-retire, mga nadidismiss po pala, nasususpend o yung mga natatanggal talaga sa trabaho. Nagiging bodyguard lang ng mga politiko. Pero itong mama na to talagang pinanindigan niya yung kanyang prinsipyo. At ang nakakahiya, congressman pa ang nagkukumbinsi sa kanyang magsinungaling.
The cordial conversation between us continued, and I felt that they wanted me to convince me to do what they wanted me to do. Then Cong Abante asked me where I served, where I served as a chief of police. To which I answered, Mandaluyong City Police Station, sir. Cong Am- Abante then persuaded me by saying, "Ikaw naman, Colonel, ganito na lang. Alangan namang walang insidente o pangyayari o pangyayari sa panahon na yon." I answered, and I served as a C O P in Mandaluyong during the COVID nineteen pandemic, and there were less crime committed. And
Hinahanapan niya pa, oh. Nagtatry pa ng kunwari honest to si, B, si Congressman Abante, oh, by say, imposibleng walang nangyaring patayan sa Mandaluyong nung chief of police ka doon. Imposibleng walang nangyaring patayan doon habang nakaupo si Duterte. Di ba? Parang talagang ito yung tinatawag na hindi lang nagtatanim ng kasinungalingan, talagang naghahanap pa. Di ba? Nag-ano, naguhukay pa siya. Oh, wala ba ditong nangyari na ganito, ganyan, ganyan. Tas yun lang ang i-highlight mo.
we did not receive any reward from anyone. I added that we only received funds, additional M O A or support fund from the Peace and Order Fund of the L G U.
Oh, yan ha. Di ba? Tinatanong niya, may nag-reward ba sa'yo? Na ganito, ganito. Hindi, sabi niya, wala. Nakakakuha lang kami ng additional fund from the L G. Alam mo, ito matindi, <laughs> mga kababayan. Nanggaling siya sa Mandaluyong. Supposedly, ganyan sila ni Abalos, di ba? Pero dito, mga kababayan, nilaglag niya ang gobyernong pinagsisilbihan ni Abalos. Di ba? Pinanindigan niya yung prinsipyo niya. Kaya iba tong taon to. Hanga ko dito. Dapat talaga ito maging P N P chief eh.
I then respect to, respectfully told Dan, Cong Dan Fernandez that anybody can debunk my statement if I, if I confirm the testimony of Colonel Garma about the D D S in nineteen ninety-nine, since I was not a member of P N P at the time. And I have
Kita mo yung kasinungalingan, pipilitin siyang umamin na may D D S kahit di pa siya pulis. <laughs> Pambihira, ga- gago rin talaga eh, no? Grabe talaga, oo.
Ikaw talaga.
no personal knowledge as to the reward system. Additionally, I said, the work of the policeman are noble and requires great sacrifice, even without the reward or award.
Yun. Yun.
It is our moral obligation and a call of duty to serve our country and people.
Yun.
Then Cong Dan asked me, si Colonel Garma, anong masabi mo sa kanya sa Barayuga?
Mm. Mm. Mm.
I politely told him I cannot comment on the case.
Mm.
When I respectfully answered him, Sir, mahirap yan. Kasama kami sa nag-iimbestiga at hindi ko alam kung anong kinalaman niya at may investigasyon din sa amin, baka ma-incriminate ako, sir.
Nako.
After the discussion, they did not give me a copy of the second affidavit of Police, Gar- Police Colonel Garma. I felt that I disappointed them. Cong Dan Fernandez and Cong Abante left the room, while I and the two lawyers of Police Colonel Garma stayed in the room for a while. I presume that they are about to present the second affidavit of Police Colonel Garma. I asked the two lawyers of Police Colonel Garma why they have chosen me. They did not ask, they did not answer me and just stared at me.
Grabe, no? Ang talino nung uh, abogado. <laughs> Ang bira. Alam kasi nilang, kasi may paninindigan tong maman to. Eh nung tinanong nitong itong pulis na ito na doon sa abogadong nandun, bakit kaya ako pinili? Hindi na ho sumagot. Alam nila eh. Alam nilang may prinsipyo ito maman to, baka mapahamak pa sila eh.
And that I went back to the hearing room. When I went back to the hearing room, I immediately called the attention of Police Colonel Lito Patay, who were sitting behind the witness table. We proceeded at the back of the lobby area when they suspended the hearing. I confided and discussed to him what happened in the room with Cong Dan Fernandez and Cong Abante and the two lawyers of Police Colonel Garma. That's all, Mister Chair.
Thank you, uh, Colonel Grijaldo. Uh, wh- what motivated you to speak before this committee?